Nadukayang nagpapataw-pataw sa salog sakop kan Barangay San Marcos, Camaligan, Camarines Sur, an bangkay nin sarong pedicab driver alas 10:50 nin banggi kaining Sabado, Agosto 24. Binisto an biktima na si Juanito de los Santos, 50 anyos, residente kan Barangay Tampak, parehong banwaan. Basado sa imbestigasyon kan pulisya, antes an insidente, nakipag-inuman pa si De Los Santos sa nasabing lugar. Posible daang nadalinas an biktima sa kahoy na tulay pauli sa saindang residensya na kausa kan pagkahulog asin pagkabutod kaini sa sapa.
So, pangyayari po kaya kato, ma'am, hapon pa lang po, ma'am, focus mas o menos, ma'am, 1 PM, ma'am. Nagiinom na po siya, ma'am. Nagdayo po siyang makiinuman, ma'am, duman sa barkada niya, barkada niya pong taga Barangay San Marcos, ma'am. Then, pagkatapos, ma'am, kato, ma'am, medyo magdidiklom na. Nagpumirit pa po siyang mag-uli, ma'am.
Nadiskubre an bangkay kan biktima kan aki kan saro sa mga kainuman kaini 5 oras makalihis an paghali kan biktima sa irinuman.
Mayo man po daa ning foul play po. Kaya during initial investigation ng kan samuyang MHO, ma'am, kaibahan po ang samuyang investigator officer, ma'am, na si Police Corporal Poliante, ma'am. Na-identify po si bangkay po kan saiyang pinsan po na taga Marupit po, ma'am.
Katakod kaini, liwat na nagpatanid ang kapulisan sa publiko, orog na sa mga personang nasa impluwensya nin alak na kun dai pa kayang umuli, mas maray na magpalihis na muna nin pagkabuyong sa salbadong lugar ngani makaibitar sa mga katibaadan. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Regine Bue.